Kasi bawat portion sa beam na to ay may mga category. So ito na yung mangyayari sa bakal na to. So itong bakal na to ay doon sa kabilang poste. And then, so welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Itong beam na to ay para sa gitna ng aking bahay. So inassemble ko itong buo para madali lang yung trabaho kasi itong beam na to ay ilalagay ko lang doon sa gitna. So nakita nyo to. Itong beam na to is may tatlong category. So nakita nyo to, parang may dowel. May dowel siya. Okay. And then dito naman na portion is walang dowel. Pero medyo hindi siya masyadong malaki. Wala siyang dowel. So dito naman na portion is wala pa ring dowel pero napakalaki. 10 by 6 yung laki ng ginawa kong beam.
12 mm yung inilagay ko dito.
And then 8 pieces na kasi bawat portion sa beam na to ay may mga category. So ngayon ay papakita ko muna sa inyo kung saan ko to ilalagay itong beam na ginawa ko na may tatlong portion or category. So okay no, yung beam na inassemble ko ay dito ko ilalagay. So yung malaking portion sa beam ay dun. And then yung sa gitna, yung walang dowel is dito siya. Dito na portion sa gitna. So yung may dowel is dun siya mailagay. So ngayon ay kakabit ko muna para maipakita ko sa inyo kung yung bawat portion sa ginawa kong beam is naka-categorize yung paglalagay ko ng mga stirrup.
So okay, no? Itong bakal na ay pinasok ko dito sa bintana ay para dito yon. Isang lagayan lang ng ginawa kong beam. So ito na yung mangyari. Itong bakal na ipinasok ko or inakyat ko. So ito na yung mangyayari sa bakal na to. So itong bakal na to ay doon sa kabilang poste. And then dito naman karugtong niya sa kabilang poste. So ito yung magiging lagay ng bakal na to. So itong buong beam na to ay dito ko mailalagay mamaya. So yung kabila naman ay tapos ko nang nalagyan ng mga beam. Dito na lang sa gitna. And then dito. And then dito naman sa gitna. Lagyan ko pa mamaya kapag mailagay ko na tong beam na to. So ngayon ay continue ko na yung paglalagay ko dito.
So kinotapos ko nang naikabit yung beam na binuo ko. Ganito yung form sa beam na ginawa ko kanina. Yung dowel is dito siya nakalagay na portion. And then dito is walang dowel na portion kasi mula dun hanggang dito yung steel deck natin. And then hanggang dito lang yung steel deck, kaya ito ay may dowel. So pupunta na naman tayo dun sa kabila. So ganito naman yung dito na portion. So ganito yung beam na ginawa ko kanina. Dito is medyo malaki dito kasi may piling hollow blocks dito. Kaya linakihan ko yung beam dito. 8 pieces na tag 12 mm yung inilagay ko dito. Hanggang dito lang yung 8 pieces na 12 mm. So ganito ko lang <laughs> gusto. So ganito yung diskarte ko sa pagbuo ng beam. Kailangan nakaplano yung bawat moves natin para kapag ilagay natin is walang back job.